Nagsalita na si Senator Bato de la Rosa at pinabulaanan niya na sangkot sila ni VP Sara sa Oplan Tokhang sa Davao City noong panahon na mayor pa si Inday Sara at si Senator Bato de la Rosa ang Chief of Police sa sinasabi ni former Senior Police Officer Arturo Lascañas na sila ang behind sa Davao City sa mga pagtumba sa mga drug addict, drug user at mga small-time drug lord. Sinabi niya na, <laughs> grabe talaga, no? Ipapuputol daw niya ang kanyang leeg para sa sinasabi ni Police Officer Arturo Lascañas na silang dalawa ang nasa likod ng Oplan Tokhang. Grabe na itong palitan ng mga maanghang na salita. Ang nangyayari kasi ito, he said, she said na tinatanggi ni VP Sara, ni Bato de la Rosa, at sinasabi naman ni former police officer Arturo Lascañas, hindi, sila ang mastermind sa mga nangyayaring karumal-dumal na krimen sa mga drug addict at mga small-time drug lord runner sa Davao City. Meron silang pinupuntang mga barangay para kunin at dalhin sa maglilip na lugar at doon nila gagawin ang kanilang krimen sa mga <laughs> drug addict na to sa Davao City. Grabe talaga, no? Sinabi rin ni Inday Sara na hindi rin din siya iharap sa ICC dahil ngayon ay sa panahon ngayon na nakarating na sa International Criminal Court na bahagi na rin pala si Inday Sara ng crime against humanity. Ang sabi niya, haharap lang daw siya sa Korte ng Pilipinas kung meron na aakusa sa kanya at kakasuhan siya. Grabe, lumalalim na talaga itong hidwaan na nangyayari at sinasabi ng mga na political analyst, eh, talagang politically motivated ito. Hindi lang masabi nila kung sino ang nasa likod ni former police officer Arturo Lascañas at nagsasalita siya laban kay VP Sara. Eh, sabi naman ng netizen, habang sinasiraan niyo si Inday, eh, lalong lumalawak at nagiging popular siya sa taong bayan, lalo na sa maliliit na kagaya ni Juan Pasam Cruz. Hindi natin alam kung saan patutungo itong akusasyon kay VP Sara at kay Bato de la Rosa. Ako po si Papa K dito sa aking channel. Patuloy po ako magmimiro, magmamatyag kung saan na hahantong itong akusasyon na si VP Inday Sara at si Senator Bato de la Rosa ang mastermind ng Oplan Tokhang sa Davao City.